Bakit mahigpit na pinagbabawal ng Panginoon o ng salita ng Diyos ang paglapit sa mga albularyo? Bakit hindi pinapahintulutan ng ating Panginoon na gawin ng sino mang taong sumusunod sa Kanya ang mga bagay na ito? Ano ang katotohanan na nakasaad sa salita ng ating Panginoong Diyos? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Kung minsan mga sangkay, sa gitna ng kagipitan, lalong-lalo na po kung ang pinag-uusapan na ay ang buhay, napipilitan ang isang tao na lumapit sa albularyo sa pag-aakalang ito na ang kasagutan. Subalit ano nga ba ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol dyan? Bakit mahigpit na pinagbabawal sa ating mga Kristiyano na naglilingkod sa ating Panginoon ang paglapit sa mga katulad nila? Marami na po tayong narinig na mga istorya patungkol po sa mga taong lumapit sa albularyo. Isang bagay mga sangkay na ginagawa ng maraming tao, lalong-lalo na po sa mga miyembro ng simbahang Katoliko. Kapag sila ay nagkakaroon ng isang malaking problema, lalong-lalo na kapag ang pinag-uusapan ay karamdaman, isa sa nagiging opsyon nila ay lumapit sa mga ito dahil sa pag-aakala nilang ang sagot ay ang mga albularyo. Baka raw naengkanto sila o baka nakulam sila kung kaya't kinakailangan nilang lumapit sa mga albularyo. Ang mga albularyo naman mga sangkay, nagpapakitang gilas. Pinapakita nila ang kanilang kapangyarihan mula sa mga orasyon, mga salitang maririnig na hindi po maintindihan ng isang tao. May mga ritual na ginagawa at isa sa naaalala ko na ginagawa ng mga albularyo ay ang lawayan ang iyong ulo habang sila ay nag-uorasyon o gumagawa ng isang ritual. Marami tayo mga kakilala, mga sangkay, na ganito ang ginagawa. Kapag ka may karamdaman, iniisip agad na sila ay kinulam o di kaya may sumanib na kung anong masamang espiritu sa kanilang katawan. Kung kaya't sila ay pumupunta sa mga albularyo at sinisigundahan ito ng mga revelasyon mula sa mga taong ito na nagsasabi na ikaw ay naengkanto o di kaya naman ikaw ay nakulam. Magbibigay ka ng paunang pambayad hanggang sa matanggal di umano ang karamdaman. Subalit mga sangkay, may iba na nagpapanggap. Yung iba, mangkukulam na, albularyo pa. Kukulamin nila ang isang tao at dahil kilala silang manggagamot, agad naman lalapit sa kanila at sila rin ang magpapagaling kasabay ng paghingi ng bayad.
Ilan lamang ito mga sangkay sa katotohanan tungkol sa ginagawa ng mga albularyo. At hindi ko alam kung ano ang kwento nyo, kaya't mas mabuti, ikomento nyo po ito kung papaano kayo nagkaroon ng encounter ng mga albularyo sa ating bansa. Subalit ano nga ba ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eight, ayon sa salita ng ating Panginoon, huwag kayong magpapalinlang sa inyong mga propeta at mga manghuhula. Huwag kayong basta-bastang maniniwala sa kanilang mga panaginip. Ito ang isang mahigpit na babala ng ating Panginoong Diyos mula sa kanyang salita. Huwag kayong magpapalinlang sa inyong mga propeta at mga manghuhula. Isa rin po itong bagay, mga sangkay, na ipinagbabawal ng ating Panginoon ang patungkol sa paglapit sa mga manghuhula. Dahil nga po inaasahan ng iba, mga sangkay, na sa mga manghuhula ay makikita nila ang kanilang kapalaran. Makikita nila ang pagpapala na matagal na po nilang hinihintay at humihingi sila ng payo mula sa mga manghuhula. Ngunit mahigpit na sinasabi ng ating Panginoong Diyos na maliban sa pinagbabawal ang paglapit sa mga bulaang propeta, mga albularyo, mga mangkukulam, nabanggit din po dito na huwag lalapit sa mga propeta na hindi sa ating Panginoong Diyos o mga manghuhula. Huwag kayong basta-basta daw na maniniwala sa kanilang mga panaginip. Sa panahon po natin ngayon, marami po ang nagkalat na gumagawa ng content patungkol dyan, kaya't binabalaan po tayo ng salita ng Diyos na mag-iingat. Sa Leviticus chapter nineteen verse thirty-one, sinasabi, huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos. Ito ang babala ng ating Panginoong Diyos. Siya daw ang Panginoong Diyos. Kaya't hindi dapat tayo sumasangguni sa mga ito. Huwag daw tayong kakausap sa mga taong sumasangguni at gumagawa ng mga orasyon na gagamitin ang espiritual na mga bagay. May iba sa mga Pilipino lumalapit sa mga albularyo para kausapin ang kanilang mga kamag-anak na namatay na. Subalit ito po ay taliwas sa salita ng ating Panginoong Diyos. Kapag ang tao ay namatay, wala na siyang malay. Ang kanyang espiritu ay babalik sa ating Panginoong Diyos at ang kanyang katawan ay babalik sa orihinal na pinagmulan, walang iba kundi ang lupa at ang kanyang kaluluwa. Ito po ang tatayo na huhusgahan ng Diyos sa tamang panahon o sa araw ng judgment. Paulit-ulit na sinasabi ng salita ng Diyos na bawal ang mga bagay na ito na gawin, sapagkat ito po ay taliwas sa prinsipyo na itinuturo sa Biblia. Gusto ng ating Panginoong Diyos na direkta tayong hihingi ng tulong sa ating Panginoon na hindi na kinakailangan ang kung anong mga orasyon mula sa mga taong ito. Sinasabi din mga sangkay sa Deuteronomy chapter eighteen, huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, unang huhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador o manggagaway o engkantador ng mga ahas o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu o mahiko o sumasangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon At dahil sa mga karumaldumal na ito ay pinalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Ganyan kabigat, mga sangkay, ang babala sa atin mula sa salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag daw po tayong lalapit sa mga albularyo, mga mangkukulam, mga manghuhula. Huwag din po tayong maniniwala ng kung ano-ano mga pamahiin. Kagaya na lamang po ng sinasabing sukob na wala po ito sa salita ng ating Panginoong Diyos. Isang pamahiin na nananalaytay sa mga Pilipino magpahanggang ngayon. Ito po ay walang saysay ayon sa Biblia. At ito po ay karumal-dumal ayon sa salita ng Diyos. Anumang pakikipagsangguni sa mga masasamang espiritu o mga mahiko, ito po ay hindi magandang bagay ayon sa banal na aklat. At ito ay may parusa mula sa ating Panginoong Diyos. Isa sa mga kwento sa Biblia, mga sangkay, ang patungkol sa isang hari na pinatay ng ating Panginoong Diyos at inalis sa kanyang kaharian na pinamumunuan, na ang dahilan ay ang paglapit sa mga espiritista. Ito po ay si King Saul ng Israel, ang hari na sinundan ni Haring David mula po sa bayan ng Diyos. Ayon sa Biblia, sa First Chronicles chapter ten verse thirteen to fourteen, namatay si Saul dahil hindi siya naging tapat sa Panginoon. Hindi niya tinupad ang utos ng Panginoon at dumulog pa siya sa espiritista sa halip na humingi siya ng payo sa Panginoon. Kaya pinatay siya ng Panginoon at ibinigay ang kaharian kay David. Ganon kabigat, mga sangkay, ang naging parusa ng Diyos laban kay Haring Saul. Nung panahon na yon, hindi na po siya nakikinig sa mga propeta. Sa panahon, mga sangkay, na nire-rebuke si Haring Saul, nagagalit siya. Kung kaya't hindi na po siya sumasangguni sa propeta. Kung kaya't siya po ay mas lumalapit sa mga espiritista. Dito nagkaroon ng isang failure ang kanyang pamumuno sa bansang Israel hanggang sa dumating sa punto na umabot na sa sukdulan ang galit ng Diyos at siya ay pinarusahan. Siya ay namatay at inalis sa kanyang trono at pinalitan siya ng isa sa pinakamagaling na namuno sa Israel, walang iba kundi si King David. Marami na pong istorya ang kahalintulad nito, mga sangkay, na may mga taong lumapit sa albularyo at imbis na gumaling, sila pa po ay namatay. Marami po akong alam, mga sangkay, pagdating sa ganyan, sapagkat ito po ay kadalasan na nangyayari sa aming lugar. May mga tao, mga sangkay, na lumapit sa albularyo, subalit lumala palalo ang karamdaman, sapagkat ito nga po ay ipinagbabawal sa salita ng Diyos. Kung tayo ay nakakaranas ng mga kakaibang nangyayari, kagaya po ng pagkaramdam ng masasamang espiritu, o di kaya mayroon po tayong karamdaman o ano pang mga problema sa buhay, isa po sa dapat lapitan ay ang ating Panginoong Diyos. Gamitin lamang po natin ang kanyang pangalan, ang pangalan ni Jesus. Sapagkat ayon sa salita ng Diyos sa Philippians chapter two verse ten to eleven, that at the name of Jesus, every knee should bow of those in heaven and of those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess That Jesus Christ is Lord. Ganyang kamakapangyarihan ang pangalan ni Jesus. Kaya't sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kawalan, sa panahon na hindi po natin alam kung ano ang nangyayari sa atin, mahalaga po ang pagtawag sa ating Panginoon sapagkat walang sino mang tao, walang sino mang makapangyarihan sa mundo, walang kahit na sinong nilalang ang makakapantay sa pangalan na pinakamakapangyarihan sa buong kalawakan at sa buong daigdig. Walang iba kundi ang pangalan ng ating Panginoong Hesus na kahit ang demonyo ay dumadapa tuwing naririnig niya ang pangalan ni Jesus. Ang pangalan na yan ay may kakayahan na magpalayas sa kahit na anong masasamang espiritu o kahit pa ang karamdaman. Ano ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.